Long time no see. Asa si Jericho? Naku, nagbabaraha ka.
Hindi po, libangan niya po.
Nadalaw ko ulit si Jericho for how many weeks? Asa si papa mo?
Wala nga po siya.
Saan napunta?
Hindi, naglalamog yung anak mo!
Ay, umalis. Oh, wala daw yung papa niya. So, hindi kami magtatagal. Kumustahin ko lang siya. <laughs> Ayun na, bantay.
Dami, ayan po.
Ayan.
Ay,
Ay, mayroon akong dalang ano, may dala akong ulam mo. Sinigang-geng. Ilagay ko na dito. Ay, may okra sila, oh. Ay!
Naglamog
Ano po?
Ngayon kayo lang ulit nadalaw, Ma'am Vlogger.
Na-busy po ako ng July. Marami po akong gala.
Ah, ganun po.
Kaya ngayon lang po ako. Ito, meron kayong ano, ulam na sinigang. Sinigang gang. Tapos, meron kasing sinabi yung papa mo bago kami maghiwalay nung nakaraan. Ang gusto daw niya ay plato. Request niya ay plato. Ayan. O, ayan, plato tatlo. At sinamahan ko na din ng mangkok. At may lalagyan ng kutsara, tinidor, and mga sandok.
Lahat ng kutsara.
Ano, pakisabi na lang sa kanya, ito na yung request niya. Ano, sorry natagalan kasi na-busy ako. Iwan ko na lang dito, ha. Iwan ko na lang. Ayan, may pagkain na kain ng ulam nila. Ay, wala pa silang... Ay, <laughs> ano yung ulam nyo kanina? Ano to?
Aw, aw. Aw, aw ba yan?
Ay, ang sarap! Hito na maliliit. Hito na maliit. Ang sarap. May nagkakalong. May nagkakalong dito. Shoot ah. Ayan. Ay, ito, palitan na natin to, oh. Lagay natin. Yan.
Ayan, pinapalaman na ma'am.
Oh, bago na. Ay, di kasya. Oh, ganyan na lang. Maliit lang kasi nakuha ni Nano. Ikaw yung namili niyan, no? O, yan. Tapon na natin to. Madumi na. O, lagyan natin dyan. O, yung plato nyo, ikayo na mag-ano. Meron pang tag. O, ayan, ha. Ayan na kami request niya.
Oh, thank you, kuya.
Sorry natagalan ng pagdalaw at medyo na busy ang mare. Ayan. So, ayan. Kumusta ka naman, Jericho? Ha? Kumusta ka? Saktong-sakto yung bahay mo nung nag-uulan, no? Nagawa na?
Sakto nga po eh.
Okay ka lang? Hindi ka naman nagkakasakit. Bagong gupit ka pa ata.
Pagupit ko po eh.
Kailan?
Ang ito lang po nun.
Parang ilang weeks ko siyang dinadalaw. Tagal din, no?
Tagal, eh, mga kulang.
Dahil po, ang dami po kasi nangyari sa akin.
Kulang isang buwan pa yata.
Namatay din yung aso ko. Kaya medyo nagluluksa ako. Kaya ayun po. Hindi ko na napunta yung tsinelas ko. Nadalaw ko na si Jericho. Binigyan ko na siya ng ulam at yung request ng tatay niya na plato. Request niya yon. Bago kami maghiwalay nung, kailan ba yun, no? Binilan ko siya ng lutuan. So, ayan na yung plato niya.
June.
Ayan.
Oh, June.
So, yun lang. Next time ulit. <laughs>